Ang pagpapatuloy ng balikatan exercises dito sa ating bansa. Ang pagpapatuloy ng balikatan exercise sa ating bansa ay nagriresulta ng patuloy at paparaming bilang ng mga paglabag sa karapatang pantao ng mga ahente ng mga militar ng Kano. Nariyan ang pambobomba sa ating mga komunidad, sa komunidad ng mga magsasaka, katutubo at mga mangingisda. Nariyan din ang mga surveillance sa ating mga komunidad kung saan sila ang tinatarget ng mga bomba at mga gamit pang militar na galing sa US.
Kagaya ng mga nabanggit na ng ibang mga tagapagsalita kanina, na unang tagapagsalita, more than 39 na na mga balikatan ang nagaganap sa Pilipinas. So ano ba ang purpose nitong mga balikatan na ito? Ginagamit ang ating teritoryo, ginagamit ang ating kalupaan, ginagamit ang ating mga yung karagatan dito sa mga exercises na ito. At nagtawag pa <laughs> ng iba pang mga players, no, yung US dito sa balikatan na ito at para gamitin itong ating mga kalupaan at ating mga seas para doon sa kanilang ginaganap.
Ay higit na inuna ang agenda ng imperialismong US sa halip na usapin ng mamamayan ang prioridad, sa halip na agenda ng mamamayan ang inuuna.
Ay walang pag-asang umunlad at makalaya ang ating mga magsasaka sa kinasadlakan na napakahirap na kalagayan ng ating mga magsasaka. Kaya ngayon,